Good morning guys, dito nga umaga-umaga at may customer na pipick up ng karosa ng aming Rusi. Dito nga nag-a-assemble kami ni Liban ng aming binubuong karosa. Ayan. At dyan guys, so, pipisto ko muna yung aking cellphone kasi walang katulong si Liban eh. Ang bibidyoan ko. Ayan guys, yan, kinakabit ko na nga yung anong yan. <coughs> At tinuro, paturo pa ako ng mga paglagay niya. First time ko kasing tutulong o magbuo ng karosa kasi hindi ko pa alam magbuo nun. Kaya diyan, pinagbaliktad namin yung ano, di na abot yung bakal kung alin yung tamang ilalagay. At ngayon yung nasa kanya yung aming nilagay ngayon. At guys, nilalagay ko na yung tornilyo at nagpapaturo pa rin tayo. Yan. At sabi nga ni Liban, yung isa muna daw unahin. May brace pa yun na ikakabit na parang letter T o yung pa-cross na nga yun yung totornilyohan namin. Yung apat na yun na tornilyo. Yan guys, inano ko nga muna diyan, sinuportahan ko muna ng tornilyo. Hindi natin may ano, nakalawit. Ayan, pantay na siya. Kaya matotornilyohan natin yung apat na butas na pa-cross na yun. Ayan guys. Fast forward na ako habang nag-aabala si Liban, dire-diretso ang pagkakabit. At may extra pa ako sa paggagawa. Yan guys, nandiyan na ako sa pagtotornilyo ng aming bubong o suporta ng trapal. Yan, kita nyo naman na ako na yung nagawa dyan sa taas. Oh. Katungtong nga lang ako diyan, no? At hindi natin abot eh. Masyado tayong mataas sa ating ano eh, sa ating height eh. Kaya nakatungtong tayo sa paa. Ay, yung taga-video natin na si Liban. Naglipat pa nga at di ako magkaigi ng pagtotornilyo dito sa isa. Sinisilip ko kasi yung butas at hindi ko makita ng maayos. Malayo. Ayun, todo pihit na nga ako dito pero hindi pa rin ako magkaigi. Kita <laughs> naman yan. Hindi na magkaigi sa mga ginagawa. Ayun, oh. Todo pihit na pero wala pa rin <laughs> nangyayari. Dito nga, naglipat na nga ako dito sa isang tornilyo. Yan, yan, dyan ako nagkaigi pagtotornilyo. Yan, di ko na nga na-videoan guys yung pagtotornilyo kanina. At dito natapos na namin yung pagkakabit ng karosa. Yan, pipick upin na lang yan ng customer. Yan, salamat sa inyong panonood guys. Sa susunod na video ulit, yan, nagana na siya. Salamat sa inyong panonood. Kitang-kita nyo buo.